Ayun, nag-aayong mag-outing sila Ava this weekend. Are we joining?
I'm sorry, babe. Malapit na yung competition namin. Nakalimutan mo na ba? Kailangan ko mag-focus sa training.
Sana pala naging swimming pool na lang ako, no? Para sa akin yung focus mo.
Eh, Libby, ka na naman. Huwag mo sirain tong araw na to.
Ikaw naman yung palaging sumisira eh. Aren't you gonna answer that?
Pabayaan mo lang.
Sino ba kasi to?
Ibalik mo sa akin yan.
Ano ba? Obviously, may tinatago ka. Halatang halata ka na, oh.
It's not what you think.
Ba, sabi mo may babae ka kaya ka nagkakaganyan.
Pwede ba, Libby? Wala akong ginagawang masama.
O baka kayo na ng princess? Ano, nagkikita pa rin kayo? Naglalandian kayo?
Pwede ba tumigil ka? Huwag kang mag-imbento. Hindi mo alam ang totoo.
Then tell me the truth. Sino yung tumawag sa'yo, ha? Sino?
No. Hindi mo rin maintindihan.
Tamang-tamang dating mo, Miss Sharlene. We were just talking about your gown.
Really? Hindi ko alam na gumanda na pala ang taste mo, Sharlene.
Thank you, Divina. I'm glad you liked it.
Oo, gusto ko siya. Kaya bibilhin ko double the price. Cash. Okay, Rudolph?
Miss Divina, doesn't work that way. Para kay Miss Sharlene po talaga yung gown. Pwede naman kita igawa ng bago.
So, parehas kami ng damit. Sa same event. Seryoso ka? Sige. Sa'yo na tong gown mo. Pero sa tingin ko, bago ko ibalik sa'yo, kailangan may onting damage dahil nababagay sa damaged goods.
Oh Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung insecurities mo. Oo, oh, maganda ang buhay mo, mayaman ka, pero salat pa rin yung utak mo. Uhaw sa atensyon. Oh, I pity you.
Hindi ko kailangan ng awa mo dahil hindi ako kaawa-awa. Kung meron sa atin dapat kaawaan, ikaw yun.
At bakit ako? Sinusuportahan ako ng pamilya ko, mahal nila ako. Hindi ko kailangan manapak at manakit ng tao para lang maging masaya.
Talaga? Proud na proud ka sa family mo? Sige, magpakasaya ka. Sa ngayon. Darating ang araw, malalaman mo rin na lahat ng pinaniniwalaan mo ay base sa kasinungalingan lamang.
What?
Nothing. Bye. Good luck sa awards night.
So, ibig sabihin, doon ka nagtatrabaho sa business ng nanay na umaaway sa'yo?
Oo nga. Sa Second Chances Shop.
Ano? Eh, kung puntahan ka doon ng kaaway mo.
Eh, hindi naman po niya alam eh. Sekreto lang po namin ni Ma'am Sharlene.
Pambihira ka talaga. Hindi ka ba nagsasawa sa gulo? Paano kung, paano kung nalaman niya? Tapos pinuntahan ka, tapos inaway ka na naman. Ilang beses ka nang pinagbibintangan na inaagaw mo yung jowa niya eh.
Onse, kailangan ko ng trabaho. Tsaka mabait naman sa akin si Ma'am Sharlene eh.
Eh, baka naman puntahan ka nung kaaway mo tapos yung boyfriend niya makakita sa'yo. Halimbawa, naku, pag, baka pagbintangan na naman kayo.
Mango, pag nangyari po yun, ako na po mismo lalayo. Ayoko na makita yung savior na yun kahit kailan.
Talaga ba?
Oo naman. Mas mahalaga sa akin relasyon namin ni Ma'am Sharlene. Tsaka gagawin ko lahat para magkaayos na kami ni Libby. Kaya kahit anong mangyari, iiwas ako sa savior na yun.
Sa Saturday na yung awarding ceremony ko. I would be very happy kung makakapunta kayong lahat.
Of course, pupunta kami doon, hon. I'm so proud of you.
Thanks, hon.
Mm, busy ako eh.
Ma, minsan lang naman tong event na to eh. Baka pwede mo naman ipagpaliban yung lakad mo. Please?
Okay. For you, Iho, I'll go.
Thank you.
What about you, Libby? Pwede ka bang makapunta?
Of course, kasama yan si Libby. Pwede bang hindi? Libby?
Iha, kasama naman ako eh. Tsaka ang daddy mo. Join us na. Okay?
Sure. I'll go.
Thank you, Libby. I'm happy.